Hi guys! Ako'y nakain ng fries fries. Napi magbabasya ka na sa pakatakaw ko. At ako nakain. Hindi ko tulad. Charot. Mahal siya. Ganito siya kalaki. 20. Ay, oo nga, 20. Ganun kalaki. Mas malaki guys sa ilong ko. Charot. Higit pa sa mura, higit pa sa laki. Ang sarap. Ano kay bawal siya malaki tiyan ko? Pati matakaw ako. Wala akong pake doon. Charot. Masarap. Pero, ayun guys. Ano guys? Sarap nito ah. Huh? Hindi niya kasi guys, nakauham na kasi. Bawal malangis. Ito siya guys. Ito tubig na. Talaga madami tayo uminom ng tubig. Kasi, mama, tignan mo, napakalaki ito, napaka-cheese pa. Punta dito, nakain din siya ng fries fries.
Pwede ako pumasok dyan?
Ano siya guys? Pakita ka din sa vlog ko. Naka-chopstick pa siya guys.
Ayoko madumihan yung kamay ko guys. Ito guys ko.
No chopstick.
Marunong guys ako mag-chopstick. Ganito siya. Guys! Ganito siya.
Oh! Hindi kami naglalandi na nakakain kami.
Guys, oh.
Oh, hindi maalam yun. Never.
Hindi ko maalam yan. Natuto lang ako kay kuya.
Diyan lang ito kalapit pa amin guys. Napakamura pa. Ang sarap.
Sabi mo may 10, may 20, may 30.
May 20 at may 30 pa. Ganito kalaki yung 20. Ang dami pa laman, ganito kalaki.
Guys, ganito naman yung 30. Malaki yung lalagyan.
Kaya sa akin kasi 20 lang. Kasi nakita na yung gadget.
Guys! Guys, kaya pala 30 yung amin kasi hati kami ni Mama.
Ate, ay, huwag niyo makalimutan mag-subscribe.